Po yun ng magulang kung yun po yung sasabihin.
Hindi po eh. Kaya nga tinatanong ko, hindi ko na po hihintayin sapagkat nagkamali po ako eh. Pipilitin kong ipakita sa aking magulang na ang pagkakasabi niya sa akin na gano'n, sapagkat ito'y pinalaki niya sa gano'n, hindi ko siya hihintayin na sabihin pa sa akin, "Ituwid mo, anak, ako na mismo ang gagawa." Alam po ninyo, Mr. Chair, kung bakit ganun po ang binibelabor ko ito. Sapagkat kung ito'y dumaan sa ganung paraan na transparent yung bidding, yung Smartmatic is a serious contender. Siya lang po yung pinaka-serious. Yung iba po hindi na bumalik. Kaya natira po ang Miru na sole qualified bidder yata yon. Hindi po sana nangyari yung kung pinayagan sana. Napaka-importante po kasi pag nagkaroon ng isang serious bidding, pati po yung gagamitin natin, ipoprocure natin sistema, mga makinang kaugnay nito, ay kagaya ng binanggit natin kanina, Mr. Chair,